Hello and what's up mga kalapatids, and welcome back dito sa Ala eh Nation Vlogs mga kalapatids. So yun mga kalapatids, i-out na nga natin lahat ng ibon natin mga kalapatids. So sa mga nagtatanong nga kung bakit i-out na natin, eh medyo personal yung ating pag-out, medyo uh, private na yun, so hindi natin sasabihin. So yun, i-out na natin to. Nakapost na siya, nakapost na siya sa Facebook natin. Uh, yung iba nag-inquire na, yung iba uh, ready to deliver na. Bali two weeks tayo magdi-deliver. So yun. Uh, kukunang uh, ibabalag ko na rin yung mga pag-deliver natin para uh, alam na alam niyo na in-out na natin. Tapos yun nga mga kalapatids, ano, four thirty na. Magpapakain na tayo ng ating mga alagang kalapate. Hindi ko na sa inyo pakikita kung paano sila pakainin, alam niyo na yon. Hindi ko na rin pakikita kung paano sila painumin, alam niyo na rin yon. Plain water lang ang ibibigay natin ngayong araw kasi wala naman tayong dapat gamutin. All goods naman sila. Uh, wala naman tayong problema sa health condition nila, kaya <laughs> pwede na natin silang i-out mga kalapatids. So yung mga babalik naman na ibon, kung sakali, ay ipipilit natin na mababalik sa kung sino man ang bumili. Hindi pwedeng hindi natin may babalik. Although pa-out na nga tayo, eh, ibabalik pa rin natin mga kalapatids. At ito yung mga breeder natin mga kalapatids. Yan o, gutom na yan mga kalapatids. Yan o, gutom na gutom na yan. So bale ang ma-out natin sa Sunday three P M ito. Vandenbroek natin na cock. At yung Janssen na nando doon na saddle grizzle, nandun sa babang yan. At isang hen dito, ito. Yan, may puti sa ulo. Yan, nasa taas na yan. At yung isang blue bar dito na hen mga kalapatids. So apat na ibon ang ating i-out sa Sunday mga kalapatids. Tapos yung naririto nag-iisa na, pwede na nating ilipat dito kasi so, ililipat na natin at i-dismantle na natin tong kulungan na to para mabawasan. Lilinisin na rin natin para sa susunod eh hindi na tayo maglilinis ng marami. Tapos eto naman narito sa may pader na kulungan, pwede na natin siyang ilipat dito naman pagkatapos natin linisin. Pwede na natin siyang uh, ilipat dito. Tapos para mas madali tayo makapaglinis ng mga pinagtanggalan ng kulungan mga kalapatids. So yun muna mga kalapatids, babalik ko sila sa inyo maya maya. Pakakainin ko lang sila, tapos painumin ng tubig, babalik ko sila sa inyo. So let's go. So yun mga kalapatids, napakain na nga natin lahat ng ating ibon mga kalapatids, pati dito sa ating flyers. Ito yung blue bar na kukunin sa atin sa, sa next Sunday. Busog na busog na busog. Ano ang katawan nito? Hen yan mga kalapatids. Yan, paliliguan natin sila sa uh, pwedeng Webes o Friday, paliliguan natin sila. Kasi nung huling niliguan ko sila is Webes. So Friday, paliliguan natin sila. Ngayon Friday. So yun mga kalapatids yan, hintayin lang natin maubos yan. Maglalagay lang tayo ng tubig. Tapos na. Bababa na tayo mga kalapatids. Ito, kumain na to. Hen yan mga kalapatids. Bali twenty twenty-two pa yan sa atin mga kalapatids. Yan yung mga anak ng ating mga Vandenbroek. Pero i-out rin natin yan mga kalapatids. Yan o.
Tapos dito naman, ubos na yung kinakain nila mga kalapatids. Ayan, pwede na natin tanggalin yung kanilang patukan mga kalapatids. Tapos wawalisin natin yung mga patuka o nalaglag mga kalapatids. Meron dito. Siya nga pala mga kalapatids, huwag niyong ugaliin na, na magbigay pa ng patuka na galing na sa dumi mga kalapatids kasi magkakabulate ang mga yan. So yun. So goods na yan, napatukaan na rin natin yung nando doon. Okay na yan, goods na goods na tayo. So tubig na nga lang ibibigay natin yun, plain water mga kalapatids. May tira pa tayong patuka. Yan o, pwede, pang pwede pa yan ng bukas ng umaga mga kalapatids. Same time dito, goods na rin. Hintayin na lang natin yung maubos lahat ng yan mga kalapatids. So goods na goods na naman na yan. Wala na tayong problema dyan. Kita naman oh. Hindi yan namimili ng kinakain mga kalapatids. Goods na goods yan. Lakas kumain ng mga yan oh. Uubusin ito. Iyak lang bago pa makalunok oh. So yun mga kalapatids, hindi ko na pakita sa inyo kung paano natin sila painumin. Ubos na yung kinakain nila. Pwede na natin tanggalin yung kanilang feeder mga kalapatids. So ito na natapos itong video to para sa araw na to. So please like, share, and subscribe mga kalapatids sa Ala E Nation Vlogs at sa ating Facebook account Von Delos Reyes at sa ating Facebook page Ala E Nation Vlogs mga kalapatids. At you know, may isa pa tayong ibon na bumalik oh. Yan oh. Pero hindi na natin pababalikin yan, hindi na natin huhulihin. Ayan oh. Tatlo yan mga kalapatids. You know, bumalik. Lagi yan naririto. So hindi ko na nga yan pinabababa pa rito. Pinababayaan ko na lang sila. So kasi may kalapatihan din dito. Dito sila kumakain mga kalapatids. So yun mga kalapatids. Bye bye.